Inside pass kay Jaren Jackson Junior, lista mo na yan para sa reigning defensive player ng N B A. thirteen two ang score, naka-fast break dunk pa si Edwards. Maganda ang laro ng Timberwolves star sa game na ito. Edwards ulit umatake in traffic, and one shoot ulit yan. Iba talaga ang athleticism ng batang ito. Nice move mula kay Rondae Hollis Jefferson na top scorer ng Jordan. Naglaro din yan sa N B A at P B A. Paolo Banchero umatake sa loob with a dunk. Maganda ang future ng player na yan. One more look sa spin and jam. Nakatres pa dito si Bridges at talagang lumobo na ng malaki ang abante ng Team U S A. Brunson sumali na din sa scoring, hindi na mapigilan dito ng Jordan ang mga kano. Eto na yung windmill dunk ni Edwards na nagpa-excite sa crowd at commentators nung game. One more look sa magandang dunk na to. One last look. Ang lupit talaga ni Anthony Edwards. Walker Kessler with a reverse dunk. Nabigyan siya dito ng playing time dahil tambak na tambak na ang Jordan. Portis wala. Reaves with a putback. eight points tonight para kay crowd favorite Austin Reaves. Bobby Portis naka-alley-oop dito. one hundred two fifty-eight na ang score dito. One more look sa dunk ni Portis. Nakadunk ang Jordan. Sa sobrang tambak wala sila masyadong highlight dito. one ten sixty-two ang final score, tambak ang Jordan. Magkakaroon kaya dito ng talo ang Team U S A? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.